Hello guys, nandito naman tayo uli ngayon sa San Rafael, uh, Guagua, Pampanga guys, para mag-cover po ulit na naman ng panibagong video po. Nang sa ganun, eh, meron po tayong ibang mailalagay po sa ating vlogs. At ito po ang uh, Kibali San Rafael Court po guys. Ganyan po siya. Standard size po to guys, ating po makikita dito. Meron po mga bata sa ngayon kasalukuyan naglalaro uh, para pangkalusugan ng ating mga kabataan. At guys, meron po ako nakita ito guys, isang mga kapatid po ating Aeta guys, nasa, nag, uh, nagpapahinga po muna, muna sila pansamantala. Nang sa ganun po guys, eh, siguro mga ilang uh, distance na rito manatili. Pagkatapos, eh, mag-iibang barino, mag-iibang uh, lugar naman siya o barangay, nang sa ganun makakuha po siya ng uh, maagang pamasko. At ito po si brother guys. Brother!
Kasi lalaki kaya kayo lakad mo.
<laughs> Ito po ang kibali ano nila guys, pagsasaing po nila guys. May kanin po sila at uh, medyo pinalad po sa ngayon guys dahil ah uh, sa sa Betis na po kibali kami naka ano. Ngayon kung ma mahawi man kayo sa banda doon po, eh baka magkita po tayo doon eh. Ah eh kayo po, taga saan po kayo?
San Juan po.
Ah, Porac din po kayo. Ah, Porac po guys. So ito, ito guys, tignan po itong uh, nahuli po nilang tinatawag po nilang bakumbingi guys. O uh, anong tawag dito sa ano, bansalita? Yung pong ibon guys na may kalakihan po na puti po ang balahibo. Ito po guys, uh, nilitson po ng ating kapatid guys. Una, iniihaw po muna niya. Pagkatapos ngayon, eh, chachap-chap po niya ata. Maganda na panghiwa mo, brother. Hindi ka masusugat niyan. Ingat lang, ano. Pagkatapos ng pipirito mo yan. Ah, sabaw. Ano sangkap mo?
Wala na.
Dapat meron kang ano, yung pampalasa. Ano po? Ah, sampalok. Ah, sigang. Isigang niyo po. Ah, oo, mas lalo masarap po para yung mga bata makalanghap ng uh, o makahigop ng mainit na sabaw. Ito po sila guys, medyo may ano sila guys, siguro mga sampo po itong mga kapatid po natin guys. Nandito po mismo sa court po ng San Rafael, Guagua, Pampanga. At uh, mabuti na lang guys na pumapayag po si brother na ibibideo po natin ang kanilang kalakalan ko kung paano po sila talaga uh, makaraos po sa pangaraw-araw po natin na pangailangan.
Pwede mo kami
Oh, sige po, sa Pasko po, magkita po tayo. O sige, o kaya kung nandito po kayo, puntahan ko lang kayo dito para dagdag uh, ano po, income. <laughs> Ganun lang po tayo. Siyempre, magbibigayan po tayo. Wala naman tayo mabibigyan, kundi yung mga ka- kababayan po natin. Opo, sige po. Ito guys, so ganyan lang po lang pag-chop-chop nila ng mga ano guys. Oh. Medyo kakaiba po yun talaga eh. Pagkatapos, sabi po ni brother guys, ah, lalagyan daw niya ng sampalok at ibang sangkap na sa ganun naman eh, mas lalo pang ah, mapasarap ang kanila pong lutuin. Kaya lang guys, napansin ko lang guys, iba ang pamaraan po nila sa paghiwa po ng ano ng uh, nahuhuli po nilang ibon. Oo, ah. Okay. Tapos lagyan ng sabaw niyan. So ganyan lang pala sila magano guys. Yan po ang pinakakibaling origin originality na pagluluto po yun ng mga uh, hayop po or uh, ibon na kanila pong mahuli. So ito po yung mga bata guys sa tambak. Oh. Oh, marami ah, mga, mga gwapo guys oh. Itong isa, medyo tisoy itong isa. So brother, sige po. Maraming maraming salamat po, brother. Sister. Thank you, thank you. <laughs> At uh, sige guys, hanggang dito lang po at maraming maraming pong salamat. Bye-bye.